Ah, mga kaisan, kaya naman po nag-grass cutter natin. Yan. Ah. Hindi ko na na-video mga kaisan, busy ay. Ah. Grass cutter, nandun po sina Miko. Ari po yung sila pong dalawa nag-iilalim. Tayo po nag-grass cutter. Kakaunlaan po ako ng gasolina. Yan, mumotorin naman po namin yan bukas. At kukuha po ako ng gasolina. Magluluto po ng matanghalian. Tilapia po. Yan, si Jonas oh. Jonas! <laughs> Papala ka! Yung kababata ko po, binata pa po yan. <laughs> Hindi pa rin nag-aasawa ay, nalilibang po. Oh, solo. Ako mga kaisan ay ano, hindi na ako dadapog ng palay at ako'y humingi po kay Tiyo at sobra naman po. Ay humingi ako, ay pinahingi na rin po. Yun, sa kapatid po ni Kabis Pring. Are, ang mumotorin namin bukas. Tsaka tabasin pa rin po rin kaunti. Yun, sina Kuya Aldwin po. Kahapon po kami nagkahuntahan. Ay are. Are po ang masusubra. Ay di hiningi ko na po. Oh, <laughs> hindi na po ako babasa. At bukas po ang sulsog na rin, ang ano ay tanim. Ay di pag may 4 na araw po tatanim na rin ako din eh. Bukas na ba kuya ang tanim?
Oo. Ay, pilitin mo na sa iyo.
Tama-tama nga pala pag kami may 5 araw din eh.
Ang dami naman ay.
Ha?
Ang dami.
Yan dami ano. Ay, call din po. Sa si Tatang. Ang dami ano kuya.
May pananim ako doon.
<laughs> Ari na itatanim ko.
Abay, di oo.
Salamat.
Kailangan ko talaga ng iba na ay.
Siya nga. May kuyat kalapit.
Ako lang kaya nagkuha ng madami. Ay, lagi ba naman kulang? Tamo.
Yan daw kuya 18 nga ba?
Oo, RC18.
RC18.
Oo, pero aring anim na iras, hybrid, lumpin.
Oo.
RC18, kaya galing Alsam.
Mabilis din ba ako yung palay yun ano?
Eh, mabilis. Masarap, masarap pati alam ko ang pagka, oo.
Pagkapalay. Tama-tama.
Ay, alam mo yun ay sobra na doon sa kabila.
Oo.
Ano, adi ko ako dinasi nga dito. Ito talaga, pantanim dito sa lahat. Itong may tanim na pati.
Ari lang ay dinasa galing doon.
Oo, sayang naman.
Ay siyang, ay baka hindi na makatanim ng RC. Hanggang saan bang RC18? <laughs>
Ari, itong anim. Anim na iras ay hybrid.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay baka makabawas si kakaunti ano.
Ay baka makabawas lang ng mga at damihan ng 10 iras, ay ito'y parang 25.
Oo.
25 iras.
Ay ako naman may pantanim doon, eh, sobra pa rin. Sa kabila. Dalawang iras na hilapin naman.
Ang lawak pala matatamnan na rin.
Ay, baka nga ipuno. Yan ganda pa, kita mo oh.
Basat mo.
Yung dapat ay medyo magulang na nung tinanim namin. Ito, ano ganda. Hindi ba katulad ng iba na dilaw?
Mumotoring ko na, ayos na yun.
Oo.
Bukas ay mumotorin na namin.
Ay, pala oh.
Para ba kuya, ano,
Mabulok agad.
makakapagtabas kayong mga ng mga limang luang, ay di mumotorin namin, tapos makalwa uli. Bahay na kayo, ito'y kumain. Ito'y, magluluto lang ha. Ah, dun. Magagata ako ng ano, tilapia. Oh. May ano pa nga ba ito yung niyog? Sa may bungad. Oo. Doon, sa bulwagan na ito eh. O, doon na kayo kumain na. Mga kaisan, kumuha na din po tayo ng tanlad. Ari po. Oh. Kalabasa. May galing pong maigisa. Ah, mga kaisan. Ayun, sina Utoy po, sina Miko. Pinakuha ko po ng talbos ng sili. Ang ilalahok po sana natin mga kaisan ay ano, yung anong pangalan na rin? Ah, puso ng saging. Ay hindi na. Lalabugin pa. Mabibitin tayo sa oras. Permindalian na yan mga kainsan. Permindalian. Ayan. Nilagyan ko na lang po ng luyang dilaw, saka suka ng niyog, tanglad, asin at saka suka ng niyog. Para po ganado kaming kumain. Ito yun. Ah. Wala, lalapot-lapot utoy. Tatlong kabuo.
May pang ganun. May mga hiram. Ay, badali.
Ah, mahirap po ito paghiram.
Yun lang.
Baka masira.
Hindi pati marunong. Kaya kita sa Anton, eh. Nakapag-eksena.
Nang ano ba? Ah, may dala ako diyan ah.
Nung dala. Hindi marunong.
Pwede rin utoy. Ah, mga kaisan, yari na oh. Naglalangis-langis utoy oh. Ah, ah. Parang pinangat.
Ayun, liit. Parang isang matingat.
Kakain mga kaisan.
Kakain po.
Abo ito'y talong ba yun?
Talong yun na torta.
Hindi mo na nilabon, diretso na.
Hindi na. Patay oh, kain na po.
Nakakita ba ako ito hindi? Pagkala, hindi na nilaga, diretso prito na. Hinati lang sa anim.
Ari ah. Basta pa may crispy ano, fry.
Tapos ay pinirito.
Tapos hindi na binalitan, hindi na binalatan ano.
Hindi na.
Hindi na nga.
Hoy, ari, kakain po.
Oo.
Ayan. Utoy, oh. Ito, dali, dali.
O ba di ari?
Kakain po.
Dali utoy.
Buwan tayo. Ito pa ako dito pinggan. Sa dahon po ah.
Daw tatay.
Dahon po.
Yan, tingnan na. Puro na eh.
Oh. Dali.
Wala.
Kain kayo, kain. Pait na.
Ara naman po ay luto ni tatay at ni nanay. Pako po na may tapa. Kinatan din.
Sarap niyan. Paborito ko ito.
O, di na ikaw, Toy.
Ganyan.
Hindi ka talo.
Hindi, di na.
Kukutsara ako. Mainit ay.
Hindi ka.
Masarap malapot-lapot ano.
Wala lang bangko. Bangko. Yan, ay, nako. Hindi di.
Bisa na rin.
Baka ito yung mamay magkabog. Ako masarap ni kalamansi, hindi ka kumuha kamatis.
Sarap.
Bukas ay magmamotor na kami utol bukas.
Karin pa ko oh. Tirahin na ninyo.
Oo. Tapos ay pagka-motor.
Tapos naman ata ay.
Hindi, pagka-motor tabas uli. Para ba habang nalalapog yung ano, yung unang ano,
Ipod-ipod, ipod-ipod.
Sarado.
Sarado.
nakalugmok na.
Ate, dito ka.
Akala.
Hindi, hindi ako. Walang bangko tayo.
Yan. Bakbakan na yan.
Ano ito ah? Ano?
Talaga lalabugin lang ninyo.
Kulang pa ng sili ano ito eh.
Ay, meron pa po dyan na. Dadalawa na lang.
Alam ko po si Kainsan ang master sa ganari ay.
Eh, oo.
Ay, anong tawag sa iyo dun, Kuya Anthony? Master.
Wala, hindi.
<laughs> Ay, hindi.
<laughs> Wala.
Ano?
Tao, ano lang ah. Tao din ah.
<laughs> Oh, tao din pala.
Ah, mga kaisan, kami pwede ni kay Kinautoy, kinakabis friend, tsaka po kay Kalayas po.
Oo, hala.
Gagawa po kami ng, ano bang tawag din? Maruya.
Maruya sa atin.
Okay. <laughs> Ay, pwede ba ito lagyan ng mangga? Flavor o baka hindi ano.
Oo, baka sumala.
Ah, baka same.
Ayos na yan, maruya.
<laughs>
Same. Ah, mga
Tikman mo raw kay Ison. Ano kayang ano yan?
Ay, ako ko, may kutsara ka ba?
Meron, tika.
Ah, ano bang inaano nung yung ganoong cake? Mga harina rin ba yun, Kainsan?
Oh, harina, cake flour.
Oh.
Iba't ibang harina ay. May APF, may cake flour.
Tikman mo raw kay Ison.
Ikaw, Kuya Anthony, ikaw ang aming hurado.
Wala, yan na. Ayos na yan.
<laughs>
Ari lang Kuya Anthony, ay di ganitong biglaan at kumbaga
Naay po, yan, mga kainsan, no.
Ay, oo.
Titikman ko na rin.
Abay, yan ang ganda pong tumambay din eh. May pamarhuya pa.
Oh. Abay, ngayon, umulan na, talaga tayo
aba ay
Ay, ay oo.
pinagtagpo, ano.
Ako pala laging dadaan din eh.
kayo naman insan ay ano iya, oh, insan.
Ay, wala si Kainsan.
Welcome na welcome. Iya.
Laging busog ay.
Sinabi mo pa kay Dada, eh, lagi ka naman nadaan, lampas ka lang.
Kaya nga, yun nga lamang. Ay, kung hindi pa napapunta doon ay hindi pa mga ano.
<laughs> Ay, pasalamat ka nga Kainsan, kung hindi naman umulan, ako naroon sa gitna.
Oo nga.
<laughs>
Akala ko kanina umuwi ka na. Yung kaninang sabi mo sa mga tao mo yung upa ninyo na doon na.
Ay, hindi pa. Oo, ay ako naroon, nakapisto ako dun. Ayos din yung beauty na, no?
Oo, oh, ayos nga Otoy ari.
Oh, pambiglaan na.
Siya nga.
Ano pa ba uto lang, ano? Ayos na rin. May asukal na bagari.
Ayos na yan. Meron ha.
Anong tanim mo Otoy ngayon?
Mais, dumala ko ng mais.
Yari na.
Bahala na. Oo, ay magdadagdag pa ako. Ganito naman talaga, pinakapahinga, ano?
Ay siya nga.
Luto-lutuan.
Hindi, tsaka pati jamming na natin aba, ay tayo tagal na tagal na.
Oo,
Dalang na dalang, ano?
Kumbagay, nagpapangita naman, hindi kumbagay dadaan lang.
dali Otoy isa lang. Yan ang tagal.
Oo ah. Salamat nga kay dumiretso na rin din eh.
Ari, oh.
Kaya nga kita ko ay.
Ano?
Pwede na ba, ari? Ay, pwede na kang gano'n,
Ayos sa Otoy yan. Ah, panalo yan. Ano titikman? Ito yun.
Yan, kami na po ang pinakamagbabarkada din eh, panaan din eh.
Oo, madalang po ay.
Naya, oh. Si Kensan po ang ating hurado.
Teka, kutsara.
Mama at luluto din eh.
Marhuya daw po.
Maruya nga ang tawag niya sa atin na, ano?
Oo, marhuya.
Nilagang paruyal ah.
Oo.
Oo nga.
<laughs>
Isma, Royal, ako bibili muna.
Aba, wag walang diyan.
Oh, wag na, baka tayo.
Yung po naman pag kami nasa, pag nasa bundok, pag wala ay pwede na, ano, pinagkakaigin na, ano.
Ayan o, ano po ay diretsuhan na rin kainsan no.
Oo, ano nga ito, eh, marami pa ang langis mo ay. Yung ating pinapahid lang ng ano, asahan ng saging ah.
Kaya nga.
Oo nga, ano.
Tanda mo.
Oo.
Para matipid.
Pangsudsud pa yung halabas at ano pa yung gas.
Oo, oo.
<laughs>
<laughs> Buti ganun ano, para daw matipid.
Oo.
Nakakabot ba yung ganun?
Oo ah.
Yung dulo.
Yung dulo ng pinagtagpasan.
Yung kuha ng saging, yung gano'n din ang ginagamit ko pag kuwan.
Oo. Ah, ganun din.
Oo.
At kukurutin ka at huwag mong karamihan ang langis at yan ang mahal.
Ay ngayon na may ganari oh, ang gamit oh.
Ay, siya nga, ayan.
Ay ba't may pag ganon ano.
Ay, bakit natanda ko nga dati ginaganon lang ang langis para daw tipid?
Tipid!
Ay gawa ng sila ina na dati ang langis din ay sariling gawa ay.
Oo.
Kumbaga ay matagal na din ay.
O magkakalangis nga maigi pag binatad, masama din naman pag binatad.
Para ba din niya ba utoy talong, iniip-ip?
Oo.
Ay, di anong sama din ng kainin.
Kumbaga kung anong inilagay mo dyan langis, iip-ipin yan.
Oo.
Walang din naman pala.
Hmm.
Parang aba na parami.
Hindi, ayos lang ito eh. Hindi ah.
Ay, yan.
Ayos lang yan.
Ayan, tama-tama, naulan-ulan ay tayo ay oh, iya.
Iya, isa nga. Ay, kung may lambanog ka utoy,
Hindi.
Iya.
ay tatagay na.
Mapapadali.
Ako lang may ano lakas sa inom mo yan.
<laughs>
Pag may isang ano utoy, isang tagay ay.
Si Mamang Antoy nga ba nag-iinom?
Ah, parang hindi.
Ay, parang hindi. Wari ko isang tagay lang yun ay lugmok na ay.
Ay, pulang-pula na kaagad.
Pulang-pula na agad ang
Isang tagay.
Pula.
mukha, ano?
Ang daming nari, oh. Kung hindi
Ay, oo, utoy nga.
Ang lakas ng ulan.
umulan ay. <laughs>
Ay, siya ay. Aba, ba't nga ba naman umulan?
Lakas ng ulan.
Ay, pero sabi sa balita ay ano daw, heavy rain utoy.
May bagyo ba?
Ah, mayroon daw.
Hindi naman may bagyo.
Wala naman.
Kaya pala yun.
Kukunin ko lang ito.
Pabor naman yan.
Oo. Pareho ito yung oven mo, ano?
Oo.
Ayos na.
Buklatin mo.
Yan.
Nung una ka walang ubin kondo sa balde ng ano? Sa balde ng pita.
Oo.
Ha?
Dati ako nagluto ng ano sa gana rin ng manok, <laughs> nasunog na.
Oo. Oo.
Dati sa CP.
Ay, oo. <laughs> Sa city.
Hindi ko na ipinakita eh. Ang daming basher na eh. Sabi nasunog na yun, ano, baka ng apoy. <laughs> Hindi ko pa uulitin yun.
Ay,
Hindi, alam ng mga manonood yun, alam.
oo.
Yun naman ay ano, dapat ay preheat. Sa kanila rin ako natututo, yung mga nanonood.
Oo.
Dapat ay preheated.
Oo, kailangan na, mainit.
Preheated bang?
Kailangan ay 350.
Oo, mainit na, oo.
Wala kayo, utoy, meron pa ako sa bayang ano. Yung bang pang-heater sa ganyan utoy.
Ay, di ayos na, bahala na.
Ah, parang pang number, pang gauge.
Oy, tansya, oy, tansyahan na laan, tapos mamaya na may sunog din.
Oo, para sa gantong pugon.
Meron ako.
Basta utoy 350 degree at 350 ba?
<laughs> Ay, anong hirap naman tansyahin ng kahoy.
Hindi, basta ano utoy, basta
Depende sa kahoy. Ah, kumbaga'y isasaksak.
Isasaksak.
hindi, yung kamay mo ba'y medyo na ano na?
Yung para ramdam mo, parang mainit
Oo.
Alay lang na.
na talaga.
<laughs>
Ay, pero pag inilagay mo dito malamig, bagsak.
Mm. Alin ang bagsak? Ay, yung parang thermometer.
Yung kumbaga gagawin mong cake o tinapay.
Ah,
Oo.
Hindi babagsak yung niluto.
Oo, pag lumamig.
Oo.
Ayun ba, ganun.
Oo, ganyan. Kasi ayaw ba naman gaw to?
Ayos na.
Wala, dali mamaya.
Ba't tanda ko naman nung una ko, Anton, ay ano?
Oh.
Paparamihin at nasabay-sabay ng mga ina, iba'y ubos na, kakukurot.
Oo.
Ay, ari habang tayo nagkukwentuhan ay tirahin ha.
Ay, lantakan mo na.
Oo.
Baka malantakan pa ng iba.
Dati pag ako nagmamarhuya, at minsan ako tinatamad.
Ay, mantika pala, mantika.
Isang marhuya na lang, isang ganyan.
Na malaki.
Lalakihan na, ano?
Oo. Oo, hati-hati kayo.
Hiwa-hiway na lang.
Ay, minsan ay hindi maganda ang luto.
Ay, siya nga.
Pag ganun.
Oo.
Ay,
Yung ibabaw ay ano to eh.
Oo.
kumpurme na sa kakain.
Parang, kwan.
Hmm.
Pagpaninda naman talaga, di may takal.
Hmm. O, ba't parang ako na kumain na ng mangga to eh?
Ay, saan, nakadali na ako.
Ay, di ayos lang. Dala mo yan ah. <laughs>
Ay, ay.
Ay, yan. Panalo ah.
Alin ba muna, Ari?
Kahit alin. Yan, umulan na, no? Pabor naman yung sa halaman.
Oo. Ah, pero pag araw-araw ganyan ay.
Nakaawa din ano.
Ah.
Sariaya, ano lang, yung parang maintain lang. Mainit sa kanila eh.
Sa Sariaya, oo.
Ay, pag ganito.
Oo, at sa may lugar naman na ganitong ulan, yung mga tabi ng irrigation, baha.
Ah.
Kukala ko ng yadyaran.
Oo, kaya hindi rin balanse ang ano.
Ba, may pakiso pa eh. Dati wala eh.
Lalagyan po ni Utol, oh.
Abay, ayos lang eh. Talagang,
Paano ba, tama ba? Keso, keso.
ano, laki-laki ng yadyaran.
Ay, di ayos yan.
Hindi, ayos lang ako ito eh.
Buhay ba yung ano?
Buhay.
Beauty, ah, parang bibingka na.
Aba, ay, para special.
<laughs> Kakain po, mga kaisan.
Yan, oh, ay, talagang, di na muna ulit.
Ayos ah, eh. Dali ito, lantak eh.
Hala, ba, unahan ko na.
Hala, dali, isa na ba? Yan ay, ayan.
Hala, eh. Sabi-sabi na tayo.
Kuha na po kayo, mga kalayas, oh, naring aripi pambiglaan.
Nain po, oh. Are po may cheese, oh.
Instant merienda.
Ano po, oh, marhuya.
Oh.
Masarap.
Sabi nga ay hindi naman yung minimerienda ang nakakatuwa dito ay
Panalo ito eh.
Kwentuhan.
yung jamming.
Kaya nga.
<laughs> Ano? Aba, biglang-biglang umulan nga ba naman?
Ang sarap.
Hmm? Tubig.
Panalo ito eh.
Ganito naman talaga ang ano, kakanin niya, ano.
Oo.
Maruya. Sinukmani, sinain sa gata.
Gulaman, mainit pa, hinihigop na.
Pagdala sa excited.
Wala na matitira. <laughs> Ano dati ano?
Ang buko salad ay ano ah. Nilalagay namin ay sa ano. Yung bang styrofoam na.
Na may yelo.
Hindi pa nalamig, kinakain na.
<laughs>
Wala gagawin ni alas 5. Alas 7 ubos na.
Hindi mo.
Tsaka isang balding tinapay. Sabi pang isang linggo yan, ano, mamaghapon. Yan yun.
Siya nga. Ganun din mga kindi ah.
Oo.
Oo, tigigisa mo na at matagal pa ang Pasko, dumating yung order ay. Oo.
Okay, ang tumin.
Puto, lahat ng kapatid, kanda no.
Ah, dali.
Oo, mama.
Naay pa oh.
Ah, ay nagluto pa no.
Yan.
Umulan po. Kaya saan, maliit na ano yun, oh. Hinati ko pa, oh.
Dali.
Hala, dali, oh, naya.
Ito, Toy.
Hala, hala. Naya.
Ate tayo, Toy.
Oo.
Ayos na. Naya, oh.
Ari, oh, haba na ulan na yun, iyo.
Umuwi na sila, oh.
Ayos na.
Dumayo na.
Padalawang dulog na po, aray.
Na.
Haahangin na ba, utol?
Yari na, oh.
Ako na.
Habang may pag-asa. <laughs>
Sino yun?
Alin naman?
Ay, kaya sa amin.
Kapag umulan, <laughs> bumubuhos ang langit, di ka nag-iisa.
Ganito naman talaga pag naulan na, ano?
Oo.
Halimbawa nagtatrabaho.
Kinakanta sa school na, ano, kapag mayroong unos, ay bubuhos ang luha
Kasi na.
O, lalagyan na ba?
sa iyong mga mata.
Lalagyan na.
Oo.
Mamaya na.
Ako na, ako na. Dali na.
Kaibigan,
Parang bibingka, ano?
ako'y narito.
Oo. Ay, ganyan lang naman sa bibingka. Lagyan mo yan ng mura.
Oo.
Bibingka na ah.
Ano nga kaya? Ito.
Kaya nga.
Ay, ano na, glutinous rice ba yun?
Oo ah.
Ay, bibigas nga pala.
Oo.
Bigas.
Ay, diyan, nagpasarap lang pala doon ay cheese.
Dito.
Iya, ay,
Oo, dali, oh.
Ari na ah.
pag yan ay may mura, para dami 35,
Oo.
Iya.
tatlo isang daan, ano kayo, isan?
Yun na, yun na.
Ay, siya nga.
Hala, dali. Dali na, oh.
Otoy.
Hala, hala.
Dali, otoy, dali.
Naay pa, oh.
Takip.
May pang ilang batch pa din, eh, oh.
Mahigit tumambay din eh.
Iya.
Oo,
Basta ako'y naandun ni anytime.
Naay po, dampot.
Wala akong minuto dyan.
Ha?
Walang duty.
Naay po. Utol, oh.
Aka na.
Wala, pangain.
Tubig, oh. Are, are. Oh, tubig ninyo.
Ay, ito mo pa yung ganito, ano.
Kaya ison.
Wala nang ganito, ano.
Ay, baka wala na.
Baka meron mang ganito, kaunting tabog lang, basag.
Oo, yan ay basag din yan.
Ayun sa una ba?
Pag na ano, pag nahulog.
Sayang din na yung kanya ng ating mga plaka, pinagpaliparan lang ng dagat.
Ay, pinapalipad, ano?
Tayo ano, ang ganda display nun ay.
Sa burol. Sa burol.
Sa mga ganun, ano, ganda, kuno yung ganda display.
Ako meron.
Ah.
Meron pa ako mga ganun.
Isa na oh.
Ang dami na po, oh.
Puro na.
Yari na, oh.
Naiinom po. <laughs>
Are, ang talagang dami ng, oo.
Ba, may isa pa pala ito, may isa pa. Ay, busog na ay.
<laughs>
May nakailang luto ba? Isa, dalawa, apat, ano?
Paapat, are. Apat nga ba? Paapat ano? Gusto mo cake naman, kanto niyo. <laughs>
Ah.
Babanatan. <laughs>
Ah.
May stock naman lagi, ano?
Oo.
Ayan.
Pansislaan.
Kuwari ko ako busog na, dali mo na uti pa uwi.
<laughs>
<laughs>
Kaya mo ba?
Hindi, kakainin natin are.
Busog na busog na ako. Talagang dagdag ano na naman na rin.
Ipagluluto ko na lang pag talagang dadalhin pa uwi.
Calories.
Ay, oh, ayan naman na utoy. Dali mo na pa uwi. Oh.
Oh, pag kaya pa rin niya kainin yun na.
Ah, tirahin na ari. Pagluluto ko na lang sila eh.
Adi, hati-hati tayo utoy.
Oo.
Oh, busog na kayo san.
Hala, dali insan.
<laughs> Kita-kita na.
Kain-kain maruya. Ari po, kuha na po kayo. Ay, mga kainsan.
Gisak na utoy ay.
<laughs> Kain-kain na eh.
Gisak na po ang tiyan ay.
Gigisa pa nga rin.
Pero utoy, hati-hati tayo, utoy.
Ayos.
Pagtatluhin mo, utoy.
Oo.
Ay, paano ba, Ari?
<laughs> Hindi dalawa.
Tika.
Ayos yan. Ako tama na kainsan.
Yan, utoy. Utoy, iyo yan. Hati kami din eh.
Oh, makadami na rin.
<laughs> Ay, papakita natin buhok ko.
Ari po, sa viewers po. <laughs> Guys, ayan,
Narito oh.
Kahit wala hindi ah.
kain po.
Wala kahit hindi maghapunan na eh.
Bibingkang maruya.
Kulay tisoy oh.
<laughs> Ano yun?
Kulay tisoy. Oh, dali.
Hala, dali, oh.
Ako nga very out na muna.
Hat, akin na rin malaki, oh. Ah,
Hala, utoy, hala.
Ako out na muna.
hala, hala, hala.
Ay, hayaan mo, utoy, oh.
Hala, Kuya Ison.
Ako <laughs> busog na busog
Ari, binibigay ko sa iyo, utoy. Hayaan mo na,
Kuha na, kuha
na.
hayaan mo na.
na.
Kuha na si Enson eh.
Yeah. Yeah, adayo, kay utoy ngay kalahati na
Oo.
Oo na, oh,
ay.
Diet na diet
kalahati, tuloy na po ay.
Yeah.
Oh.
na ay.
Nang kain po.
Okay po.
Yan oh.
Kain.
Kain naman na ano.
Kaya ko ito.
<laughs>
Oo. Tanda mo yung ginagana rin pa sa lalagyan.
Mm.
Ano? Kinukuhit ano? Bakit nga?
Ay, lasa eh.
Ay, di, bitin. Kumbaga, minsan lang magmaruya ah. Noon ah.
Kay ina ng kanya, mahilig pag may dating na apo. Luto-luto din ano.
Oo.
Oo, abalang abala.
Apo, ano, apo.
Kumpleto na ang ano, may mga gamit na talaga siya.
Apo, ano bang gusto ninyo?
Hindi, kumpleto ba nagbabayo yun. Sa madaling araw na mong
Oo.
Kaya nga, bayan bayo.
gagawin ano. <laughs> Malagkit. Iaano, ibibilad.
Init.
Nagbabayo sa madaling araw, ano?
Tapos ay nagsisinukmani ano.
Lagi.
Nagbabayo nga sa madaling araw.
Pag may mga apo ano.
Oo. Tapos hati-hati, ari kay uhin niya. Sino ba kapanayan? Kwento.
Yun nga. Tapos ay pag nagluto ng kalamay, lahat ay meron ano.
Oo.
Lahat ay may papadalhan.
Ay, kay ano. At baka aray managhili, may ganun ano.
Mm.
Idaan mo ari doon.
Ano, baka hindi nila alam ang managhili ano.
Ay,
Kung bakit parang,
kumbaga baka mainggit, kumbaga ay, oh, ba't, hindi kumbaga ay, oh, dapat ay
no, hindi sin lalaki.
Patas.
equal, oh, patas yung ano, hati.
Salitang Christian lang naman, parang pabiro.
Kumbaga ay baka sabi paborito si ganun, kaya mas malamang yun sa kanya.
Oo.
Baka ma-misinterpret nila.
Talaga, eh,
Kumbaga eh, parang salitang Quezon lang yun eh.
Oo.
Para bang ano lang, mas, ano daw doon?
Mm, mm.
maraghili. Baka sabihin, lilihi. Hindi ano, kaya nga.
Hindi.
Hindi.
Managhili. Parang sa atin lang ang salita yun eh, ano.
Nahihili pa. Kaya nga.
Ano nga kaya?
Oo ah.
Quezon.
Ang Quezon lang.
Baka. Kasi natin naman na yun.
Di kong dainana. Mga
Kaya yung iba, hindi din alam.
<laughs> Hindi nga.
Kahit nga mga taga dito sa atin, hindi alam ay.
mm.
Kaya nga.
Baka sariling salita lang nila, may sariling language.
Yung iba nga ay ano, kumbaga ano ba yung kalimatyo, yung iba mga ganun.
Oo, ano.
<laughs>
<laughs> Kaya nga.
Hindi natin.
Hindi, halimbawa po ay sa saging, yung po bang may mga parang matigas,
Matigas.
Oo.
yung parang pag binalatan mo hindi lahat kayang balatan.
Pag tayo lang nagkakaintindihan nun.
Baka
Ay, yun yung nakasanayan natin ay.
Tsaka kalimayo.
<laughs> Libag.
<laughs> Ano ba yun?
Ba't hindi alam ah? Hindi.
Oo, ano.
Sabi ko, labas ang kalimayo ko ngayon.
Libag ay, yung mga ganun, kalimayo. May kwintas na.
Kung saan saan na napunta yung ating maruya ay ano, <laughs> ay kaya naman po.
So, kaya ano. Hima.
Di yun talaga.
Ano, hima.
Ay, ano ka?
Sabi ba, labas ang...
Baka yung sariling gawa laang.
Hindi.
Hindi, sa atin talaga yun.
Hindi.
Talagang baka Kastila.
Hindi kainsan yun ay ganari. Ayon sa akin laang, ha. Yun ay minsan ay namana. Sumigaw yung bata. Kumbagay, para bang sa asola, asola. Baka sabi, asol yan. Para bang ganun. Kumbaga yun naisalin na sala na pala.
May iba, no?
Naiiba.
Saka sala, kumbaga ay pahidan mo nga ng sipon yung bata para bang kumbaga papahidan, parang oh, nakidlat.
Sus, Maria Jose po.
Wala kay kalat tayo yan.
Ay, hindi.
Ah, hindi.
Wala namang bahay na tamaan ng kidlat. Ay, meron din ba?
Wala.
Yung kadalas ay mga matataas na mga puno talaga ang
Mukha.
Yung isang kidlat na yun, may tinatamaan. Alam mo yung malawak hanggahan namin ni Mao din, tsaka ang tatay.
Meron.
Isang puno, patay ano?
Nara.
Hindi.
Ay, yung tubig.
Niyog.
oh.
Patay ah. Ang daan ni Aldwin, tao.
Pagkalakas ng ano nun.
Todo.
Ng ground ano.
Hmm.
Sasalpukan ba to kaya yan?
Singaw ng lupa.
Kaya.
Hmm.
O dito lang tayo sa Banahaw, malapit. Sa Manila, binakidlat din.
Yan question ay parang ganito.
Hmm.
Halimbawa ito, yan, sobrang init na yan, may mantika, buhusan mo ng tubig. Yung parang yung na gano'n na.
Naganoon ano?
Pero yun naman talagang, yun lang ang ano, ayun,
Ayun pa ano.
Oo.
mahina yung, <laughs>
Sayang.
Sinisimot.
hindi, masarap ah, yung mga ganito, ano, kaya ano.
Siya nga.
Sinisimot. Masarap. Bitin na din, hindi ano.
Hindi, ayos ah.
Magluluto pa ako, ano
Ako busog.
Nahinayang lang. Ah, ayos ah, utoy aba.
bang ano? <laughs>
Pagkakabusog-busog, Diyos ko po.
Busog na busog.
Ah, araw-araw.
Bundat, alam ba ang bundat? Ano di bundat, ano?
Ah. Hmm. Buli-buli.
<laughs>
Hindi rin alam ang buli-buli, ano?
Baka. Hindi ko rin nga dati alam yung...
Na, empacho.
Hmm.
Hindi ko rin alam dati yung...
Buli-buli, empacho.
Sa putok daw ng tiyan ay wala nakakaligtas, sa putok daw ng bulkan ay meron. Antindi mo, hindi. Hindi mo, gets ano? Gets mo, hindi.
Gets ah.
Ano?
Pag pumutok ang tiyan.
Hindi patay, ano?
Oo.
Sa putok daw ng bulkan ay makakatakbo pa ay.
Hmm.
Adi,
Uy, paalis na kami. Sasabay ka ba?
Kaya pinadali na.
tara.
Oo.
O maya maya, ako'y mag-ano pa.
Ako may gawa pa.
Papakaparmong gawa.
Tara, Toy. Pare na, Toy. Salamat ah.
Oo, wala, sige, ingat.
Ta, Kuya Ando.
Oo, wala.
Tara. Tara, Anthony.
Ta, yan. Eh.
Tara.
Oo, yan, tara. Salamat, <laughs> tara.
Ayan.
Tara.
Salamat sa pagbisita, Kuya Anthony.
Oo, sa...